So, ayun nga po guys, ah, ito, kararating lang namin. Ah, dito kami ngayon sa may Lanas. Ah, punta kami ng Tagaytay Viewpoint dito sa may Carabao Island, Romblon. Tsaka pesta ngayon dito. Sama ko si Paring Gido. Yun oh. O, di ba? Yun po guys, oh, doon kami galing oh. Diyan kami sumakay kanina. Ayan, kasama sila nanay, mga tiyahin ko.
Lalaki ng hams doon, eh, no? <laughs>
White Sand din siya, White Sand Beach. Dito kami sa Lanas ngayon, nag, ano, nagdungka. So ayun po guys, uh, update ko lang kayo mamaya.
A few moments later.
So ayun guys, uh, eto kami ngayon, naglalakad. Kasi medyo may problema ang ating service na B M W.
Ano daw?
Kasi kasi nga yung tatlong senyor ang bibigat.
Joke lang po.
Kasi bakit kasi bakit yung daanan, kaya uh, ganyan. So ayun to guys, ah uh, yun ang service namin oh. Uh, hindi kinaya kasi kasi ano eh, pakyat eh. Pakyat yung kalsada. Saan sa Dudo? Boss, stand boss.
More moments later.
Ano, okay ka lang, Nay? Ay. Dito na naman kami, pakyat eh. Kailangan talagang bumaba para makatraka yung B M W. Sarap dito guys. Fresh na fresh. Marami mga puno. Hello.
Lang lang gid nag ana-ana.
So yun guys, malapit tayo sa ating mga destinasyon. Ano, Nay?
Shopee raw.
Kape! Kape! Abot na! Galon!
Saan ba tayo doon?
Oo.
Doon?
Oo, doon. Naglakad kami. Kasi nga, hindi kaya nga ng ano, B M W namin. Napakit dito yung ano, yung service. Ito si ano, si first time boy. Exploring Carabao Island. Tagaytay Viewpoint. Oh.
Son, bagyo dyan ang lakas, no?
Hindi man.
Ha?
Hindi.
Hindi rin?
Hindi. Nung pinakamalakas ng bagyo, yung Ursula dyan, yun, nasira yung restaurant ni Uncle Ludo. So guys, dito na tayo sa may Tagaytay Viewpoint. Medyo mainit talaga ngayon, pero maya-maya yan, lalamig na dito. Santi Lourdes. Si Auntie Nunoy.
A few moments later.
So ayun to guys, ah. Ito nga pala yung ano, tinatawag ng Tagaytay Viewpoint dito sa may Carabao Island. Dito sa may Romblon. Tapos, dito guys, ah, puntahan natin yung treehouse. Yan o. Kasi dito sa treehouse na to, makita natin yung Boracay Island. May turista tayo dito. Sarap dito mag-relax. Yun ang Boracay Island. Yan.
Five hours later.
Malayo pa ang umaga. Pag-ibig na dati sa akin lamang.
The next day.
So ayun guys, uh, the next day. Bali ngayon, pupunta kami ng Bubon. Maliligo muna kami doon sa natural na tubig dito sa may Tagaytay Viewpoint. Yan, si paring Gido. Di ba macho? So, dito kami sa taas.
Tubig.
So ayan guys. And see you again.
Pura kayo dito.
Saan?
Ayun o.
Oh, Boracay. Yun, yung isda na yun. Oh. Yun, ang Boracay.
Meanwhile.
Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Yan guys, yan dinada galing sana yan sa Bubon. O, di ba? Iba na, ikaw ba yan?
Ay, may sabon ka mo dyan?
Oh, yung madala.
Ha?
Oh.
Ay, ulihi ka mo daywa. Nag, nag-bold kami.
What? Okay.
Nagkape ka na, Son? Ay, dito lang yun.
Wala pa.
Ito lang yun?
Oh, yun. Yan guys, yung bubon na sinasabi. Yung natural source ng water.
Ah, bumabalik na na ah. Mga eighteen nineties ah. eighteen, nineteen eighty, bumabalik ako.
So ayan po guys, tapos na kami maligo sa bubon. Salamat sa may bubon.
A few moments later.
So ayun guys, uh, ito naman, pupunta naman kami ng church para magsimba dito sa may Carabao Island.
And in Jesus' name, we have victory. Amen? Amen. Hallelujah! Ikaw ang Diyos. Ang pangalan mo, Panginoon, ay buhay namin sasambahin sa umagang ito. You are fighting for us, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa mga declaration, Panginoon, sa umagang ito. Hallelujah!
More moments later.
So ayan guys, uh, nandito tayo ngayon sa may uh, Carabao Island Beach. Dito sa may poblasyon. Uh, pakita ko lang sa inyo. Poblacion Beach, Carabao Island, Romblon.